Ibig sabihin matagal na silang hiwalay?
Oo.
Mga is- may ilang buwan na?
Taon na.
Ah, taon na. Kaya pala grabe lumang-luma na yung loob. Parang matagal na talagang walang tumitira.
Taon na.
Taon na.
Oo, may
Bakit nagkahiwalay? Sa mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po ngayon sa barangay San Jose, Basud, kung saan po ay scouting ko po ngayon. Ay may pupuntahan po ako isang pamilya na hingi po ng tulong. Tara po mga kabente, samahan niyo po ako. Ito po, negative po yung pinuntahan ko po ngayon dito sa may malapit sa Barangay Hall sa San Jose. Ang pabalikan po ako ng dait. Daanan ko po si Jonaby para bigyan po ng ano, kahit konting pang ano sana ng mga bata.
Marami pong pinabayan dito sila KALINGAP RAB sila Kuya Bal. Bali yung <coughs> isa po dito, si Tatay, yung pong mag-isa lang sa buhay. Ayan. Namatay na po nung nakaraang taon at uh, yung bahay po ay parang yung kapatid po yung matira na wala din yata ang bahay. Ayan, sa kanina po nadaanan ko sila Junabi at walang tao. Ngayon po ay pabalik ko, papabalik na po ako. Baka po may tao na. At alas singko na po ng hapon, labasan na din ng mga estudyante. Yung bahay ni Jonabi. Ate, kilala mo yung tao dito?
Ay, nakatira dyan.
Ha? Ha?
Ay, na po parang nakatira ba dyan?
Ay, wala na nakatira dyan? Nasaan na kayo nakatira dyan? Ibig sabihin, kahit mga bata, wala na dito.
Diyan po doon sa lulahang garo.
Ah, sa lola. Bakit kaya nag ano, parang inabandon nila yung bahay?
Hindi ko po alam, sir.
Kaya nagka-problema, ano?
Nagtatrabaho garo sila lalaki.
Ah, nagtatrabaho sa malayo. Hmm. Ang po mga kalingap, mga kabente. Pagpapansin po kanina pagdaan ko itong bahay nila Jonabi, napakadumi po ng paligid. Sabi ko nga po eh, parang inabandon na yung <coughs> bahay. Ano po, parang wala nang nakatira. Oo nga, wala nang nakatira. Wala nang mga damit. Sayang naman itong bahay kung wala na. Ibig sabihin wala nang nakatira. Wala nang mga gamit. Walang Durabox na binili ng Kalingap. Sayang itong bahay na ito. <clears throat> Kung hindi mapakinabangan. Sabihin ko po ito kay Kuya Bal, yung bahay na ito, para kung ano po yung magiging hakbang po nila, kasi kaysa po wala pong nakatira. Baka nag-umalis dito sa lugar na ito, nagtrabaho sa malayo yung mga bata.
Hmm, sayang po yung bahay. Maraming mga tao po na nangangailangan ng bahay. Pero sila, napatayo ng bahay. Pero yun, pinabayaan nila na maging ganito. Napaka ganda po ng bahay nito. Kami pa po ang nag, ano, kami pa po ang nag pintura. <clears throat> Dado. May mga ano pa. May anong mga gamit. Saan na yung mga nakatira dito? Inabandon na yung bahay. Iniwan na lang po na nakatira itong bahay. Dapat sinabi kay Kuya Bal na na kung hindi na sila titira dito sa bahay na ito ay para maibigay po sa iba. Katulad ng ano ni Maylin. Yan. <clears throat> Ang ano po ng Kalingap pag uh, inabandon, inabandon na po o napabayaan po yung bahay ay pwedeng bawiin po. Pwede, yun po yung pagkakaalam ko, ibibigay po sa iba na mas nangangailangan po ng bahay tas ng lupa. Siguro yung nagagamas-gamas dito, yung kapitbahay lang. Hindi ko po alam. Tanong-tanong po tayo. Tutoy, kilala mo? Nakikita mo pa yung mga bata dito? Hindi na.
Hindi na po.
Hindi na. Hindi kasi matagal na silang wala dyan.
Hindi po.
Hmm. Saan kayo nakatira?
Diyan lang po.
Ah, dyan lang. Bakit sila umalis dyan?
Malayo po.
Hindi nyo alam? Matanong-tanong po tayo dito sa mga dumadaan. Tatanungin po natin yung mga bata kung dito pa nag-aaral sa San, San Jose Elementary School. <clears throat> Tapos, yung kila Ate Jonaby, bakit parang wala nang tao?
Ay, iwan ko po doon kung nasaan ang tao doon.
Ilang ano na yan, ilang buwan nang walang tao dyan. Parang inabandon na yung bahay, ano?
Limot ko po.
Pero may, may nakikita ka dyan na ano? Na kapamilya nila na, na, na nandyan. Kasi nakita ko sa, sa may part ng Mercedes, yung daradalaga.
Hindi ko po alam. Hindi ko man po nakikita. Aren!
Tapos ino,
Lima. Hindi ko po alam, hindi naman po namumi. Pambihira lang po.
Hmm.
Tanong ko na lang po sa online, baka nandun lang po.
Hmm.
Uy, nag-uli ka ba kay Ate John, Jonaby?
Jonabi, paano magto? Hindi kayan, maribong man bagay din.
Ah?
Hali man din, di man ay. Pero nauli.
Yeah.
Hmm. Wala pati po sila Kuya Bal, nasa Cebu. Ito daw yung mga bata. <clears throat> Kuya, pwede magtanong? Kilala mo yung nakatira dito?
Nakatira.
Nasaan na yung mag-asawa?
Ah.
Nasaan yung mag-asawa?
Ewan ko kung saan.
Sabi daw, naghiwalay daw.
Sino po?
Yung mag-asawa.
Ewan ko kung wala.
Yung nagtira dito?
Ay, Tita Babi?
Di, yung sa Rubber Nut, ay naghiwalay na pala ito.
Oo. Ah, yung naghiwalay. Bakit naghiwalay?
Oo. Kasi,
Yung parang kamukha ni Unyok.
mm, nasa, Mer- nasa Mercedes na yung babae, yung lalaki, nagbalik na yata sa ano, Parkali.
Velasco. Si babae nasa Mercedes. Sa Paracale. Tapos yung mga anak, nasaan na yung mga anak?
Ewan, wala na, wala na yata dito napasok yan.
Ah, wala napasok. Hmm, ibig sabihin matagal na.
Oo, yung kapatid naman na nagtira dyan,
Yung kapatid na, kapatid ni Mar Jonavi.
babae. Nung babae din, oo.
Kapatid ni Jonavi.
Oo.
Ah, kapatid na ng Jonavi. Ibig sabihin matagal na silang hiwalay.
Oo.
Mga is may ilang buwan na.
Taon na.
Ah, taon na. Kaya pala grabe lumang-luma na yung loob. Parang matagal na talagang walang tumitira.
Taon na.
Taon na.
Oo, may
Bakit nagkahiwalay?
ewan ko kung ano, gawa ng hindi yata magkasundo.
Ah, hindi magkasundo.
Oo.
Hmm, grabe ano.
Kasi ang lalaki medyo magka, may pagkatamad-tama rin ano.
Ah, tapos yung babae
Eh, siyempre, nagbalik na yata doon sa, ang alam ko, nagbalik na doon sa tunay na asawa eh.
sa Mercedes.
Oo. Yung dating asawa niya nasa Mercedes.
Hmm. Hmm. Dapat nagpaalam, nag-ano siya kay Kuya Bal na ano, <clears throat> sinabi kay Kuya Bal na yung kapatid na matira, <clears throat> Nagpaalam dapat sila.
Sabi ko nga, si, Oo, kung alam ni Kuya Bal.
Di pa alam yata ni Kuya Bal.
Eh sabi ko nga ni, eh, pag ano, na hindi ko nakausap nga si Kuya Bal na, ako mahingi man kang tulong doon sa akin.
Di pa alam nila. Mm. Mm. Bye.
Oo.
Kasi ang ano, kung di man mapakinabangan, eh, pwede man ibigay yan sa ano, pwede, pwede ibigay sa iba.
Ayun, inaantay ko sana yun. Naka... Oo, kapatid, pwede.
O sa kapatid, o na walang bahay din.
Oo. Oo. Na walang matuluyan.
Hmm. Ba baka nagmumay nagmumulto, ano?
Kasi may motor din yun ay. Na, hmm. Sabi ko naman kung, yun, sabi daw, doon ako patitirahin.
Wala man din. Saan?
Ay, meron mo pa nakatira dyan, doon, taga Mercedes din daw pala.
Doon sa kabila, doon sa apartment.
Oo, oo.
Hmm.
Tatlong kwarto ba ganun?
Abang-abangan mo lang si Kuya Bal.
Na, na, na magpagawa dyan, nagpunta ako dito.
<clears throat> Hmm.
Hindi ba makausap gawa ng maraming tao.
Hmm. Hmm. Hmm.
Busy man siya. Yung pag...
Pero nung ano, nung nakaraan, yung sila pa nagsasama, masaya man sila.
Oo. Yun lang ang problema.
Doon lang.
Kasi may nakita ng lalaki. Kasi nag-uling-uling lang ba yun.
Nag-uling-uling lang. Kasi sino nagkamali sa dalawa?
Eh, ang lalaki ta. Wala man na isuporta.
Ibig sabihin yung lalaki ng babae, hindi man.
Wala man.
Ay, wala man. <clears throat> hmm.
Hanggang ngayon, hindi man na, wala man asawa.
Ibig sabihin, yung babae, nagbalik na doon sa asawa.
Nagbalik na sa tunay niyang asawa. Oo, kasi itong panganay niya,
<clears throat> May anak siya doon sa un may anak siya doon sa una.
ah, may anak, yung dalaga na, yun ang anak niya doon niya.
<clears throat> May anak siya doon. Mm. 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 Pero yung
Dalawa yun na anak, sa isang lalaki, isang babae.
mm.
Yung bagan lagi niya ditong kasama noon.
Mm. Mm.
Yun yung nagpapasok dito. Ngayon, wala na dito.
Mm. Yung yung uli anak ni ano Bruno.
Oo, apat daw yun ay.
Ah, apat. Mm, kawawa yung mga bata ano.
Ni Bernot. Hmm. Kaya nagkahiriwalay.
Nasaan yung mga apat na anak?
<clears throat> Yung anak ng lalaki, dalaman yata doon sa kanila.
Mm.
Parakali.
Mm.
Hmm. Ay hindi, bako.
Dala sa Paracale.
Kasi, bako si Joseph. Yung muna itong Burbernot baga.
Mm. Mm. Sige kuya, salamat ha.
Oo.
Buti at nalaman ko. Sabihin ko na lang kay Kuya Bal <clears throat> para
Kasi si Raid na, nasa Mampili na nakatira. Yung magulang noon.
mm. Mm.
Yung mag-asawa.
Oo. Sige, sige.
Kasi may kubo-kubo din dyan sa Raid na. Oh.
Mm.
Pinagtutuloy-tuloy pag nagpunta dito.
Mm. Sinong Edna? Si ay, yung ina.
Yung ina, ina ni Junabi.
Mm. Sinong kasama dyan ni, yung ina ni Jonabi?
Yung mag-asawa, napunta-punta man lang dyan.
Mm.
Nasa Mampili yun nakatira.
Mm. Sige, sige. Sige kuya, salamat ha. Mag ano, abang-abangan mo lang si Kuya Bal.
Sabi ko nga, mapunta sana ako doon sa ano ni ano ni Kuya Bal, sa ano ng radyo.
Banggitin mo na lang. Mm.
Noon nakita ko si Bakla baga dyan nagpunta sa sentro.
Oo, si M M.
Kaya sa, sabi ko, request naman ko kahit isang radyo para makarinig man ako. Ano, wala man kaming kuryente.
Mm. Oo.
Kahit na yung di solar lang, di makarinig-rinig man ako.
Mm. Oo.
Ay, parang wala lang din yata.
Mm.
Sige kuya, salamat.
Oo. Pag ano, maabangan ko din yun.
Oo. Oo. Sige, sige.
Sabi nung anak kong babae, nagpunta na daw siya doon kay Kuya Bal na pagawaan daw nga akong bahay dito sa San Jose.
Ah, uh, <coughs> pag nag, pag nagpunta dito, tapunta-punta na bisita mo, bag-abangan mo lang.
Ah. <coughs> Oo.
Yung mga kabinti, mga kalingap, yung pala po ang nangyari. Nagkahiwalay po pala yung mag-asawa. Tapos yung mga anak po nila ay yung anak ni Jonaby na sa huli, dala nung tatay, tapos si yung anak naman ni Jonaby sa una, kasama sa Mercedes at uh, binalikan daw yung unang asawa. Sayang po itong bahay kung hindi po makapakinabangan. Yan. Ang sabi po ni Kuya, may naganting-ting daw dito yung kapatid ni Jonaby na walang bahay. Pero di ko po alam kung ano kasi ito. Di sana, hindi naman po sana pinabayan kasi sayang po yung pera na ipinatayo dito. Kung di man po napakinabangan. Marami pong nangangailangan ng bahay. Lalo na <clears throat> yung mga may mga pamilya na kailangan ng kailangan ng tulong. Hmm, napakadamo na po yung bahay nila. Ito yung balon na kinukuha ng tubig. Grabe na ang damo. Talaga pong mapapansin po ninyo na matagal na po na walang nakatira. Yan po mga kabente, mga kalingap. Yan, sa pagbalik ko po sa Daet, ipapaalam ko po kay Kuya Bal, KALINGAP RAB, itong bahay na ito na ano, parang wala nang nakatira. Yan, sayang po kung iniwanan nila ng ganito. Sayang yung bahay, sayang yung opportunity na binigay po sa kanila ng Kalingap na, na sa rami-rami po na naghihingi ng tulong na magkaroon po ng sariling bahay. Yan po, isa po sila sa nabiyayaan ng tulong.
Yan po mga kalingap, buti na lang po na padaan po ako dito. Na agaw pansin kanina yung pagdaan ko dito kanina. <clears throat> Buti na padaan po ako kanina dito. Masasabihin ko po ito kay Kuya Bal, kay KALINGAP RAB. Yan, kung ano po yung magandang maging hakbang nila dun sa sabing bahay. Kasi kung hindi po matitira ng mga bata, ay pwede naman po yan na ibigay sa iba. Yan po mga kalingap, mga kabente. <clears throat> Nakita po natin yung bahay po nila Jonaby. Yan, nakakaawa po yung sitwasyon po ng bahay. Yan, bukod po sa napakarumi po yung paligid, madamo. Yan, yung pong bintana, sira na, pati pintuan. Halos napabayaan po ng uh, napabayaan po dahil po sa yun po, napag-alaman natin na dahil po sa pag-aaway ng mag-asawa, uh, <clears throat> yun po yung nagiging resulta, yung pagkawatak-watak ng pamilya. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa aking YouTube channel, sa mga viewers po na hindi nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe po Mister Bente Boy Vlog. Maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat.